Papalusutin mo itong 200 plus million? O nasaan ang pag-iisip? Nasaan ang moral standards ng mga Catholic schools na ito? Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon at ngayon po ay June 9, 2025 at araw ng Lunes. At ito, nako, pag-usapan natin, mga kababayan, Risa Hontiveros at ang ibang Catholic schools at universities. Gusto na nga rin bang iparelease yung mga pinangako ni Martin Romualdez doon sa mga kongresistang pumirma sa impeachment? Oh, ito yung pag-usapan natin ngayon, mga kababayan. Eto. May balita tayo dito. Ito, interview ito sa DZMM kay Risa Hontiveros, mga kababayan. I-share natin. Na bago natin i-play, mga kababayan, lagay ko lang muna sa context, mga kababayan. Ako personally, legally, gusto kong matuloy itong impeachment trial ni VP Sara kasi alam kong may maraming hinahawakan si VP Sara Duterte, mga kababayan, na mga ebidensya laban sa Marcos administration na gusto kong mailabas, mga kababayan. Okay? At sa tingin ko mukhang, nako, sabog sila dito kapag mailabas niya ni VP Sara. Okay? Pero kung pag-usapan natin ay morally, mga kababayan, naipresenta ko na ito sa isa kong video kahapon, mga kababayan. Kahapon yata or nung Sabado pala. Oh, morally, ayaw kong matuloy itong impeachment trial. Okay, stay tuned kayo, explain ko sa inyo kung bakit. Okay, kasi mukhang ito din ang nakikita na rason ng mga kongresistang gustong itigil na itong impeachment trial laban kay VP Sara, mga kababayan. Okay? Ito. Paki-like po at share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito pakinggan natin, mga kababayan.
WR Numero Research says 90% of Filipinos say VP Sara Duterte should face impeachment trial. This is 90%. Very, very seldom na lumalabas yung ganyang numero. Ang tanong po eh, how come mukhang marami sa mga senador ang hindi po na-appreciate yung ganitong resulta ng survey? Is it a matter of the credibility of the surveying company or they're just not attuned to what the people are saying?
Palagay ko naman, Sir Peter, lahat na naming mga senador, eh, pinag-aaralan yung mga survey results and tama kayo, pambihira ang 90% result sa anumang tanong, lalo na sa ganitong kaimportanteng tanong, ano po, tungkol sa pagharap ng second highest official sa ating bayan sa impeachment process. And
Okay, pause muna natin, mga kababayan, kasi pinag-usapan dito yung survey results na 90% daw sa taong bayan ay gusto ng impeachment. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kahit ako gusto ko rin matuloy itong impeachment legally, mga kababayan, ha, kasi in line ito sa constitution at constitutional ano ito duties ng mga senador na ituloy itong impeachment trial kasi nandun na yung impeachment sa kanila. Okay? So expected po yan na 90%. Mas nakadududa po kung bakit hindi umabot ng 100%. Well, anyway, na meron naman talagang ibang ayaw ng impeachment kasi alam nila kung anong resulta dyan. Yung 90% po, hindi ibig sabihin na lahat, lahat yan ay gustong matanggal si VP. Okay, klaruhin lang po natin, baka isipin ni Risa Hontiveros at ng iba na ang 90% ay gustong matanggal si VP. Hindi po. 90% ang gustong matuloy yung impeachment trial kasi alam ng taong bayan na maraming maibulgar si VP Sara laban sa Marcos administration at kay Martin Romualdez, mga kababayan. Kaya nga gusto natin matuloy yan. Okay? So, eto. Patuloy natin, mga kababayan, ha.
Kailangan pa ba naming ano, intayin ang survey result? Eh, ang linaw-linaw ng utos sa amin ng konstitusyon mismo. Na by the way, niratify din ng majority ng ating mga kababayan way back in 1987. So, kaya rin siguro lalong dumadami at tumitindi ang mga panawagan niyang ating mga mamamayan na simulan na namin yung impeachment trial kay VP Duterte. At kasabay po nila ang dumadami ding mga legal experts, mga institusyon, pati na po yung tulad ng UP, UST, De La Salle, Ateneo, San Beda, Adamson, Letran, yung ating pong mga constitutional framers tulad ni dating Justice Azcuna, Attorney Christian Monsod, Attorney Rene Sarmiento, di po ba? So, tumagal itong, dumadami itong mga tinig at bumibigat dahil masyado na kaming tumatagal sa hindi pagsimula nitong impeachment trial. Eh, sa tagal nga ng pinag-uusapan nito at parang hirap na hirap, isang oras lang naman pinag-uusapan natin eh. Isang oras ang kailangan, di ba, para simulan impeachment trial. Kasi manunumpa yung Senate President bilang presiding officer, pasusumpain niya kaming mga senador bilang senator judges, and then Once and for all, finally, babasahin yung articles of impeachment na pito yon. So, how long would that take? Isang oras lang. Kaya hindi ko talaga maintindihan bakit tumatagal kami. 4 na buwan na ang hinintay natin lahat para magsimula.
Opo. February 5 pa ito? Anong petsa na?
Exactly.
Oo, naku, grabe naman ha. Pati itong news anchor, mga kababayan ha. Oh, pati itong news anchor, mukhang gusto talaga na rin talaga. Well, anyway, oh, baka gusto nila kasi para merong mas lang ma-cover dyan, mga kababayan. Well, anyway, ito pag-usapan natin ng mabilisan ha. Yun nga, sabi ni Risa Hontiveros, mga kababayan, gusto na niya at sabi din niya na meron marami ng mga institusyon na gusto, yung UP, ito, mga Catholic schools, Ateneo, UST, La Salle, di ba? Akalain niyo, mas gusto nilang mangurakot si Martin Romualdez at ng ibang kongresista kaysa na talagang pananagutin ng tunay si VP Sara. Kalain niyo yan? Oh, test of values ito, mga kababayan. Ah, test of values. Bakit ito? Ito yung nakikita ko ha. Karamihan sa sasabihin, i-discuss ko dito na presenta ko na yung iba sa huling video ko, mga kababayan. Pero discuss pa rin natin dito ng klaro. Okay. Ito, ama, kaya ang nakikita ko dito, mga kababayan, karamihan dito sa mga senador, kaya pinatatagal ito or nagdadalawang isip ang karamihan nito. Halimbawa, si Imee Marcos, si Alan Peter Cayetano, si Tol, si Chiz, si Bato. Okay? Bakit? Kasi, mga kababayan, nakikita ko na mukhang mataas pa rin ang moral integrity ng mga senador na ito. Bakit ito? Ito yung sitwasyon. Kailangan pumili ng mga senador sa lesser evil, mga kababayan. Okay? Kung ituloy nila yung impeachment kasi trabaho nila yan, constitutional duty nila, or hindi. Oh, di ba? Kasi kung hindi nila ituloy yan, kasi nakikita nila morally right or correct kung ang hindi pagtuloy, pero magiging illegal kasi violation ng konstitusyon kung hindi pagtuloy. Okay? Pero kung ituloy nila, legal siya, pero morally incorrect para sa kanila. Bakit? Ito yung magiging resulta, mga kababayan. Okay? Ito, balikan natin. Number one, gusto nilang panapapanagutin si VP Sara. Ito nga tanong ko bago tayo nag-umpisa. Wala na bang ibang paraan na pwedeng papanagutin si VP Sara? Ano ang sagot dyan? Meron. Pwedeng kasuhan sa fiscal at sa ombudsman. Yan yung sabi ni Alan Peter Cayetano. At the same time, para siguradong walang politika.
Magkano ang papanagutin kay VP Sara? Yung 125 million na ginastos daw na confidential funds na ginastos daw ng 11 days. Di ba? Imagine niyo 125 million. 125 million lang yan. Okay? At ito, hindi po immune, walang immunity ang Vice President sa kahit na anumang kaso, so pwede talagang kasuhan sa fiscal at sa ombudsman. Okay? At ito, posibleng iniisip din ito ng mga kongresista nga na kung papanagutin nila through impeachment trial, kasi no choice sila, kailangan lang sumunod sa konstitusyon, ang magiging resulta nito, mga kababayan, kasi alam nila ang magiging resulta nito ay, number one, i-release ni Martin Romualdez yung kanyang pinangako sa mga kongresista. Sa tingin niyo ba, 1,000 lang per congressman? Sa tingin niyo ba 500,000 lang per congressman? Ang mura pala, ang mura kapag ganyan. 'Di ba? Oh. Kasi kung again, kung kayo congressman, mga kababayan, magkano kaya ang sisingilin ninyo para pumirma kayo sa impeachment trial kahit na alam yung ikasisira ng dignidad ninyo at political career ninyo? O, sabihin natin, most likely, at least pinakamura siguro, 1 million. O, ilang kongresista ang pumirma sa impeachment ni VP Sara? 240 plus, mga kababayan. So, multiply mo na yan, 1 million times 240, magkano yan? Idi, 240 million, di ba? So, anong mas malaki ngayon? Itong 125 million or 240 million? O, sa tingin niyo ba, pera ni Martin Romualdez ang gagamitin niya pangbayad dyan sa mga pumirma sa impeachment trial? I-comment nyo nga dyan, mga kababayan. I-comment nyo nga dyan. O. O. Di ba? So ngayon, papanagutin mo itong 125 million through impeachment na pwede mo naman talagang papanagutin through ombudsman or fiscal. Yet, papalusutin mo itong 200 plus million? O nasaan ang pag-iisip? Nasaan ang moral standards ng mga Catholic schools na ito? Diba? At hindi lang yan, ha? Oh, meron pa. May sinabi si Toby Tiangco, mga kababayan, na itong mga kongresista, karamihan dyan sa mga pumirma, naglagay, nag-insert ng projects sa 2025 budget. At ngayon ay naka-hold ng executive. So meaning, hindi i-release ng executive yung budget para sa mga in-insert ng mga kongresista na yan.
Oh, ngayon, pinaparelease. At hindi pa inirelease kasi titignan pa nila, di ba? So kung matuloy na itong impeachment laban kay VP Sara, sa tingin nyo ba si PBBM hindi makikinig or hindi susunod kay Martin Romualdez? So anong mangyayari? Aside sa pera na ibibigay ni galing kay Martin Romualdez, mga kababayan, mapipilitan pa itong si PBBM na i-release yung budget para doon sa mga projects na in-insert for 2025 ng mga kongresista. So anong mangyayari? So, pagsusumahin mo yun, mga kababayan ninyo, yung bigay ni Martin Romualdez, na of course alam naman natin ang pera ng taong bayan din yun, plus yung budget galing sa executive para doon sa mga in-insert na projects ng mga kongresista na hindi naman priority ng Marcos administration. Sa tingin niyo ba, hindi aabot 125 million yun? Oh, sa anong-anong mas malaki ngayon? So ito yung posibleng iniisip ng mga senador ngayon. Kahit kung ako senador, most likely ganito talaga. Oh, kung itutuloy ko ito, eh magpifiesta itong mga kongresista kasi matatanggap nila yung pangako ni Martin Romualdez, marirelease pa yung budget ng mga projects na in-insert for 2025 kahit hindi naman priority ng Marcos administration. Oh, so magkano kaya ang mawawala sa taong bayan kapag nangyari yan? Sa tingin nyo, panalo ang taong bayan dyan? I-comment nyo dyan, mga kababayan. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, nadidilemma itong mga senador kung itutuloy nila ito, impeachment or hindi. Kasi kung ako, o sabihan ko na itong mga kongresista, kung talagang nakikita niyong may kasalanan itong Vice President, hindi naman ito immune. Wala naman itong immunity sa mga kaso. Mag-file kayo doon sa fiscal at sa ombudsman para talagang magkakaroon ng fair trial. Kasi ang sasabihin lang din naman, kapag makonvict si VP Sara, sasabihin lang din naman ng mga taong bayan ay nagkabayaran. Or kapag na-acquit si VP Sara, ang sasabihin lang din naman ng taong bayan, eh kasi mga kakampi ni VP Sara yung mga senador. So hindi rin yan talaga matatapos, mga kababayan. O sabihin nila, si Bato dapat mag-recuse or hindi sasali kasi bias. Eh, tanong natin, ito si Risa Hontiveros. Fair ba ito?
Oh, nung budget hearing nga, imagine niyo, si VP Sara nag-propose ng budget for books, children's book. Tignan ninyo, ang ganda ng libro. Yung papel, di ba? Yung colored na ano, materials. Tingnan niyo, kahit huwag niyo tingnan yung author kasi of course si VP Sara yung author. Yung laman ng libro, yung materials, magkano lang ang budget na hinihingi ni VP Sara? 50 pesos per book. O, di ba? Pero ito si Risa Hontiveros, pinigilan niya. Saan ka makakahanap ng 50 pesos na libro na ang ganda-ganda? Colored pa. Ang kapal pa ng papel na ginamit. 50 pesos ha? Oh. So ibig sabihin yan, oh, at the same time, opportunity ng mga bata na mag-develop ng interest na magbasa ng libro. Kasi maganda yung materials, colorful, di ba? Again, hindi naman ang babasahin ng mga bata ay yung author. O, ilan lang ang babasa ng author. Ang laman ng libro. Yet, pinagkait pa ni Risa Hontiveros. Kalain nyo yan? So, ngayon, sasabihin ninyo, itong si Risa Hontiveros, fair ito? At ngayon, sasabihin nyo, si Kiko Pangilinan at si Bam Aquino, magiging fair yan sila? Comment nyo dyan, mga kababayan. So, yun nga. Oh, yung mga senador, kailangan pumili anong lesser evil yung pipiliin nila. Tayo rin. Oh, kaya nga sinasabi ko, legally, gusto ko matuloy yan kasi para magkaalaman na lahat. Pero morally, mga kababayan, lugi tayo. Sinasabi ng konsensya ko na mas mabuting hindi matuloy ang impeachment trial kasi tayong ordinaryong Pilipino ang lugi dyan. Yung mga kongresista magkakapera kasi sa mga kickbacks nila, sa mga matatanggap nila kay Martin Romualdez, o, di ba? Pero galing sa pera ng taong bayan, ubos ang oras ng mga senador sa pagtrial, lugi pa rin tayo. Di ba? So yan yung mga posibleng mangyayari dyan, mga kababayan. So ito nga, sabi ko, nakaka-disappoint ito. Kasi imagine niyo, Catholic schools ha, UST, Ateneo, La Salle. Oh, mas pinipili pa nila ngayon. Mas pinipili pa nila ngayon na anong tawag nito? Na magkaroon ng trial kaysa pigilan itong pagnanakaw or posibleng pagnanakaw ng mga kongresista, mga kababayan. Oh. Kasi well, ganyan yung mangyayari. Binibigyan mo ng opportunity. Di ba? Sa pag-uumpisa ng trial, ngayon sasabihin, oh, kahit sabihin natin ngayon, oh, probably, yung ibang tao sasabihin, oh, yung mga proyektong in-insert ng mga kongresista, ang magde-decide niyan, eh yung executive naman ay naka-hold naman. Sa tingin nyo ba, hindi makikinig or hindi susunod si PBBM kay Martin Romualdez? O, balikan nyo yung sinabi ni Imee, mga kababayan. O, ano nga sabi ni Imee Marcos? O, nagpatakbo ng ating bansa ay Romualdez at Araneta. Sa tingin nyo ba, hindi susunod si PBBM kay Martin Romualdez na iparelease yung budget ng mga projects na in-insert nila na nakahold? Ngayon nga, mga kababayan, oh, umuulan-ulan na. Di ba? Ang daming baha kahit saan sulok ng bansa. Doon pa nga lang sa flood control projects, ang dami ng katanungan natin na nasaan na yun. Di ba? E dito pa kaya, hindi natin malalaman kung magkano ang bigayan nila dyan sa pagpirma at kung ano mga proyektong in-insert nila dyan sa 2025 budget. O, comment kayo dyan, mga kababayan, anong masasabi nyo. At ito, o, papakita ko sa inyo. Ayan, yung kampo ni VP Sara, mga kababayan, kasi pinapalabas ng mainstream media ngayon na itong si VP Sara at ang kanyang kampo ay natatakot na matuloy ito impeachment. In fact, sabi ko nga, gusto nga ni VP Sara. Kasi yan yung pinapalabas ng mainstream media ngayon, mga kababayan. Ito, tignan ninyo. Ayan. Yan yung statement na nilabas ngayon lang ng kampo ni VP Sara, mga kababayan. O, basahin natin. Ayan ha. I don't know, hindi ko alam kung klaro sa inyo dyan, pero wala na eh. Sige, basahin ko na lang para sa lahat. The defense team has received several requests for comment regarding the calls for the Senate to immediately proceed with the impeachment trial of Vice President Sara Z. Duterte. We deem it proper to refrain from commenting on matters that are exclusive and internal to the Senate. However, we reiterate our firm position that the initiation of the impeachment process, particularly the fourth impeachment complaint, suffers from serious constitutional infirmities. O ito nga pala, oh, may issue pa nga pala sa Supreme Court ito. Oh, the impeachment process must never be weaponized to harass, silence, eliminate political opponents. It is a constitutional mechanism, not a political tool. Nevertheless, should the Senate choose to proceed, we stand ready to confront the charges and expose the baselessness of the accusations against the Vice President. O June 9, 2025, mga kababayan. O ayan, di ba? O yun nga pa pala isa. O, yung nasubmit na sa Supreme Court. Well, anyway, oh, again, bago natin tapusin, summarize ko lang mga kababayan. Legally, gusto ko itong matuloy kasi constitutional duties ito ng mga senador. Pero morally, mga kababayan, nakikita ko, lugi ang taong bayan nito kasi mas malaki yung mawawalang pera ng bayan kapag matuloy yung impeachment trial kaysa hindi matuloy. Kasi nga pwede niyong papanagutin si VP Sara through mag-file ng kaso sa fiscal or sa ombudsman na kung saan walang bias at magkakaroon ng fair trial. Okay? So dito naman na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.